Summer getaway ng Uge and Phoenix. Next time, kasama ka na.
Sabi lang pangalan ko dito sa Ocean Road, dapat
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, kaway, kaway. Happy birthday! Okay, kaldag, kaldag.
Welcome to Uge System! Kasama ka na sa susunod! Next time, kasama ka na! Next time! Oh, ang saya-saya! I get it! Let's go! Talaga, okay!
Sa susunod, kasama ka na! Tara na,
Tara na sa Ocean Road!
Great morning, Uge family! Welcome! Andito tayo ngayon sa Ocean Road, Quezon. Napakasarap po ng dagat and makikita niyo po, payapa ito, banayad na humahampas ng yung alon. So parang yung buhay lang po natin sa pag-network, Uge family. So minsan po yan, smooth lang, gaya ng alon ngayon. Pero may mga times na ang lalaki ng alon. Ganun din sa pag-network natin. Minsan hinahampas tayo ng mga rejections, ng mga pagsubok. Pero ang maganda nito, gaya ng alon, gaya ng dagat, na gaano man kalalaki ang alon na dumadaan dito, nagiging payapa ulit ito. Gaya ng pag-network, ano man yung sitwasyon mo ngayon, ano man yung pagsubok na pinagdadaanan mo ngayon, ituloy-tuloy mo lang, mag-focus ka lang kasi magiging okay din lahat yan. Mag-focus ka lang kung ano yung gusto mong marating sa buhay kasi makukuha at makukuha mo rin yan. So once again, isang mapagpalang umaga sa'yo mula sa buong Uge Infinite System, Uge Family. God bless you.